Hi guys, good afternoon. Ito, sobrang init ngayon guys. Bibili ako ng ano, sa tindahan. Lalakad ako ng sobrang init, my God. Nagpayong ako guys kasi sobrang init. Oh my goodness. Mga ano, sobrang init guys. Andito kasi ako sa labas ngayon, papuntang tindahan. So, super init guys. Super, super duper. Oh my God. Summer na guys. Sa lahat po ng mga nagwo-work dyan na papuntang trabaho, mag-ano kayo guys, magdala-dala kayo ng mga payong sa palangga sa init ng araw. So, ayan. Tingnan nyo oh, lahat ng damo namamatay na dahil sa sobrang init ng panahon. So, ayan. Bibili ako sa tindahan. Ayan oh, grabe. Lalo na siguro pagdating ng ano, pagdating ng March at saka April, ayun na. Sobrang init na. Grabe. So, samahan niyo ako guys sa cardio, sa ano, labas. Ang init-init. Super, super duper. Alam mo, may dinadaanan namin, ang dami sasakyan. Kaya, naano ako. Ayan. Oo, ang init-init. My God. Sana makauwi ako sa probinsya, magbakasyon naman. Para makapag-vlog ako dun sa amin. Ay, ang gwapo. Cute ah. Makapag-vlog ako sa amin. Ayan. Whew. Super init. Hindi pa muna mararamdaman ang init ngayon, pero pagdating ng March siguro, ayan na. Ayan na yung init ng panahon. Oh my God. Tapos dito sa amin, wala pang kahoy na matataas, puro maliliit, tinatanggal. Ayan. Ayan guys, sa sobrang init ng panahon na yan oh, guys. Woo! Ang sarap mag-swimming. Nagda-dry na lahat. Ang Grabe ang init. Grabe ang init. Tingnan nyo guys, oh. Namamatay lahat ang. Ayan guys, oh. Sa sobrang init, grabe. Diba? Ang init-init. Dry na lahat mga ano. Oh. Grabe. Kaya, huwag tayong lalabas pag sobrang init ng panahon. Ayan. As you can see guys, nakabihis ako dyan kasi pupunta ako sa isang party na kasama yung mga friends. So, sumakay ako ng tricycle niyan kasi <clears throat> wala naman tayong sasakyan guys, di ba? So, yan. Habang ano, inano ko lang siya, nag-voice over ako dito guys kasi meron tayong music na ano ng tricycle. Ayan guys, so, todo bihis naman, todo bihis naman ang mamang nyo. <laughs> Todo bihis naman. Ayan guys, cute na cute talaga ako dito. Thank you so much guys. Please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog.